Tuturo ko sa inyo yung shortcutan dito sa Quirino Highway. Lagi ba kayong natatraffic dito sa Quirino Highway dahil sa ginagawang M R T seven? Ito guys, may Petron. Kumaliwa kayo. Pasok kayo dyan. Ayan, dire-diretso. Diretso lang hanggang sa pagdating nyo dun sa may rotonda. Pangalawang likuan, kanan. Ayan, dire-diretso hanggang sa makarating kayo dun sa dulo. At dyan may makikita kayong gate ng subdivision. Papasok tayo dyan, may bayad lang sampu. Ayan, dire-diretso lang hanggang sa makalabas kayo dun sa kabilang gate. Ayan, subdivision yan, loob ng subdivision. Shortcutan po yan. Ayan, ito na yung gate na lalabasan natin. Paglabas nyo dyan, kaka-, kakaliwa kayo. Ayan, dire-diretso. Ayan, pag dire-diretso mo yan, ang labas mo dyan, doon na sa may tulay na nagdudugtong ng Caloocan sa San Jose. Papuntang S M San Jose. Ayan, dito lang kasi tayo kasi may deliver tayo.